Kami ng Pinamalayan. So, napawas na rin sa biyahe.
Is that real, sir?
Opo, totoo po yan.
Ayan, may nag...
Nagpipaint na po siya kasi ilang araw na po to.
May nagpatato ng face ko. Ayan si Kuya. Diyos ko, effort po talaga siya.
Salamat po at nakita po tayo sa personal.
Ayun, uh, shoutout po kami sa mga paliwanag ako sino ka tol.
Bakit, bakit pinatato mo yung mukha ko?
Expert pa ano pa ako sa iyo, eh, masyado pa akong ano sa iyo, sa kabaitan mo po tsaka sa mga
Ah, na-inspired ka sa story ng buhay ko, ah.
in-expert pa ako sa story po. Parang ano ko lang po yung buhay ko sa iyo.
Pero saan pa kayo galing?
Sa Mindoro, sa Pinamalayan po.
So, Mindoro, pumunta kayo rito para makita mo ako.
Para makita ko lang po kayo at ma-meet kita.
Ay, talaga. Maraming salamat.
Maraming maraming po salamat.
So, may team ka.
Ako po yung tumawag sa inyo kahapon doon sa telepono.
Ang galing.
So, ilang oras yung biyahe?
Dahil siya nang mahalin mo.
Umalis po kami kagabi doon ay alas, alas sais po.
Ayan ah.
Andiyan ang mukha mo.
Siguro ito na makatuluyan ko si Kuya kasi nakita ko talaga yung suporta ng pagmamahal niya. Pinatato niya talaga ako sa katawan niya.
Oo.
Alam niyo ba, ang hirap po talaga yung ginawa ni Kuya kasi sobrang sakit niyan, di ba?
Biruin mo.
Yung pagpapatato. Tapos habang buhay na yan sa katawan, kaya po ina-appreciate ko yan.
Tama. Hindi ka na mabubura sa isipan niya.
Opo,
Kaya
Mananatili ka.
yun po ang aking ano sa
nagpapasalamat po ko sa iyo, Kuya, na nagpakita ka ng suporta para kay Diwata Pares.
Habang buhay, ay, habang kamatayan yan.
kasi ako po'y isang hamak na driver lang.
Kaya, so ayun.
Kaya ang lagi ko pong inaano sa kanya na laban lang po. Sabi niya, pag ano, kaya ko po makakasal, tumayo ka lang sa ano. Kaya ako'y hangang-hanga.
So dahil dyan, ah, uh, magkano ba pamasahe puntang Mindoro? Bigyan tayo ng pamasahe, may pinta na ba tayo? Bigyan natin si Kuya ng pamasahe, wala pang pinta yata. Ayan, bigyan, bibigyan ko si Kuya ng pamasahe niya kasi imagine from Mindoro, para pumunta lang dito.
Yes, oo.
Ayan, bigyan kita ng ano, sampung libo.
Ang laki ng effort na ginawa ni Kuya.
Ayan, pamasahe mo yan ha, kasi galing Mindoro, tapos pakainin mo yung kasama mo.
Ilan kayo, ilan?
Salamat po sa aking pinaka-ina-idol ko po sa lahat.
Apat lang?
Galing ako Las Piñas.
Habang buhay ko po ito dadalhin para sa kanya po.
Yes, oo.
Kasi habang po ako yung nagka-drive, lagi ko po tinatingnan ito.
Nice, nice, nice.
Alam mo guys, yung binigay ko kay Kuya, hindi yun bayad ha. Masasalamat ko lang yun. Siyempre yung effort nila galing pa ng Mindoro para may pamasahe siya at may pagkain sila. Kasi ano sila eh, uh, apat yata sila.
Kami ng Mindoro ng Pinamalayan.
So, hindi yun bayad ko ha, para matato, ipatato ako. Ah, uh, kusang loob ko binigay kay Kuya kasi nakita ko naman yung effort niya. Siyempre yung support niya. Kaya ako naman, sa abot lang din na makakaya ko, bibigyan ko siya bilang isang tulong lang yun para sa pamasahe sa pagkain ng team niya. So maraming salamat sa iyo, Kuya.
Salamat po, Ma'am
Sige, kain na tayo.
Ingat kayo. So ngayon,
Diwata.
Kain na muna kayo, Kuya.
pakainin mo na lang sila dyan.
Miss Diwata, pwede niyo nag-request po, mayakap po.
Oh.
Oh, sana
Salamat po.
Ah, seven sixty.
all.
Ayan.
Ayan. Kain muna kayo.
Bigyan mo sila ng pagkain.
Ayan na, okay na yan. Apat kayo.
Na sabi ko gusto ko sabihin,
nine oh five.
Hello, shout out nine oh five.
Sir Darren.
proud po ako.
Sir Darren pa po.
Napaka bait niya pala po sa personal, lalo na po kayo.
Bebe, oh,
Kasi napapaiyak ako sa kanya.
Diwata, pa shout out Sir Darren.
Nagkita kami sa personal.
kain na tayo.
Ayan, pakainin mo muna sila. Kain muna kayo. Bigyan mo nga to.
Pakainin muna sila.
Birthday daw niya nga, boss. Birthday niya?
Bigyan mo sila ng pagkain. Asan yung ano, team ng ano na yun?
Birthday niya, ma'am. Magpaano? Galing pa kayo Pangasinan, Diwata.